Ayan, mga idol, sa tatlong araw namin pag-general cleaning, ayan, may tapyas na talaga. Hindi na ako nakatiis talaga. Ayan, crispy pata ang aming fries, tsaka ginataang pakbet, pritong dalagang bukid. Ayan ang aming premyo. Sister, kain na tayo. Kuha ka sawsawan mo, Sister Akas. Ayan, mga lods, ang aming ulam.
Yung live mo wala ah.
Ewan ko ba?
Ano yan, sa Reels ka na dyan nag-live?
Ito, ilalagay ko ulit doon. Ayan. Ay, hindi ito live. Ano to? Ayan, kakain na po kami at ang aking shirataki rice. Ang aking shirataki rice. Eto. So, naglagay na tayo sa cup ng shirataki. Ito po ang ating rice, shirataki rice. Siguro ano, kalahati lang yung makakain natin. Talaga nakakabusog kasi eh. Parang ang bigat sa tiyan.
Okay.
Ayan. Kakain na po kami.
Taki, taki.
Ayan. Okay po. Bye! Ayan, nakita niyo oh. Yes, ang lutong. Alam niyo yung bihira kang makakain ng ganyang ulam. Ayan. Kita niyo na. Bihira po kasi kami kumain ng ganyang ulam. Ayan. Okay. Bye-bye, mga idol. Maraming salamat. God bless.
Plato.